Ako as very aggressive or ano, tawag dun, may misunderstand ako. Very straightforward ako. Siguro yung pet peeve ko, ano, major pet peeve, siguro yung ano lang, yung laging nagmamagaling, ayun. Na feeling, kunwari, kahit hindi alam yung mga bagay, yung sasabihin na mag-show off, gano'n, na parang kahit hindi niya naman talaga alam paano nag-work yun, gano'n lang. Yun na yung pet peeve major, gano'n. Kasi minsan it can lead to ano, 'di ba, misinformation. So minsan talaga meron akong parang sobrang curious ko kasi na tao. So kung ano, magtatanong ako, "Paano yung ganito, ganyan, ganyan." Tapos merong magmamagaling minsan, medyo nakaka-sense kaagad ako, ay, bida-bida lang 'to. <laughs> What is your eye grade? I think it's 150 for both. Pero ginagawa ko 125 lang kasi minsan nalulula ako. Then astigmatism is 75 for both. Ah, I think 75 yung isa, yung isa 50. Ganun. Anong fave dish mo? Hindi naman, siguro mga Filipino food, tsaka Japanese, mga ano. Ano ba? Basta sinigang is, ano, syempre, number one. Top spot. Next hair color, tama-tamad ako mag-hair color. Baka bigla na lang pag nagkaroon ako ng ano, ng trip, di ba? Hair color tayo bigla. Favorite hobby, gaming. Definitely gaming. Bakit? It doesn't require a lot of ano, of physical movement.
Ate.
Utak lang, you are good to go. Although, alam nyo, honestly, mas napapagod pa ako maglaro at mag-isip kaysa sa mga physical activities kadalasan. Hindi ko alam, pero doble talaga yung pagod niya. Lalo na pag puro ano, puro games na require ng ala, ano, ng parang strategy lagi na mabilisan.
Hello? Hello? Okay, abot ko sa'yo. Oo, friend niyo yun, di ba?
Josh, movie recommendations, Interstellar, uh, Interstellar, tsaka ano pangalan nito? Inception, um, Pursuit of, ano yun? Pursuit to Happiness ba yun?
Happiness. Yeah.
Pursuit of, basta Pursuit to Happiness, eh.
Happiness.
Oh. Tsaka ito meron akong bago na gusto yung ano, nasa Netflix siya ngayon. Hindi ko alam sa Philippines ko available, pero feeling ko available siya. Ay, oh, available yun. Yung A Man Named Otter ba yun? Otter? A Man Named Otter? Otto, Otto. A Man Named Otto. Otto. A Man Named Otto. Sobrang ganda. Sobra. I mean, syempre si Tom Hanks eh. Tom Hanks, idol. Leonardo DiCaprio, idol. Sino pa? Lahat eh. Lahat naman ng mga ano, sobrang gagaling. MBTI, INTJ? IN, oh, INTJ. Pwede ka mag-live ng Farlight. Try ko, habang nasa US, try ko mag-live ulit. Parinig ng British accent. On <laughs> British accent. You can't go in there. Hermione Granger. <laughs> Mag-ML ka ba, so? Medyo graduate na ako sa ML, guys. Mexico is waiting for you. Valo, yeah. I miss playing Valo. I miss playing video games sa totoo lang. Mag-video games din naman ako dito minsan, pero sobrang bihira. Yeah. Yeah. Babawasan ko na rin pag umuwi akong Pinas kasi marami akong work. Tagal namin dito, so dami rin naipon na trabaho sa Pilipinas.
Boom, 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 boom. Lalaglagan ko ba siya? Uy, nalaglag na siya. Ah, pumunta lang siya sa ano ko, balikat. Punta ka sa balikat ko. Sad siya eh. Galing eh. <clears throat> Boom, nandito na siya sa balikat ko. Anong secret sa pagiging baby face? Ewan ko. <laughs> Just go with the flow. Don't stress about a lot of stuff kasi stressful na ang buhay eh. Problema na, problemahin mo pa. Hayaan mo na. Ako, one of the things siguro na natutunan ko yan sa dami ng problema sa buhay, di ba? Ano na lang. Kasi ako sa genes yan. Most probably ako, genes ko siguro yung mga family ko. Medyo, ano, mas bata sila tignan. Swerte rin ako na kahit paano naman ako. Fave series? Favorite series? Bihira ako manood ng series, pero Money Heist would be one of the favorite series ko na pinanood. Mahilig kasi ako sa mga crime tsaka psychology. You! You, maganda. Ay, hindi ko alam. It's not for everyone kasi yung iba parang hindi nila trip. Pero mahilig ko sa mga ganun. Tsaka, ano pa ba? Yun so far yung sobrang, alam mo yun, yung kahit papaano natatagal ako manood. Kasi hindi ako masyadong nanonood na movie-movie lang ako. Kasi feel ko, kapag nanonood ako ng mga mahabang series, marami rin akong trabaho hindi nagagawa. Watch mo How to Get Away with Murder. Sige na nga, watch ko yan. Prison Break, napanood ko na rin, pero hindi ko natapos. Alam sa mga, ano, medyo gumagana yung utak ko. Hindi ako mahilig sa romance. I'm sorry. Even sa mga books, hindi ako mahilig sa, ano, romance, mga ano, fictional masyado hindi rin. Mas gusto ko yung na-apply ko sa totoong buhay. Pero it doesn't mean na ayoko. Hindi ko lang siya hilig. Mas hilig ko lang yung isa.
Please sing a song. Anong kakantahin ko? I need you. I gotta see you, boo. Said our hearts all over the world tonight. Hearts all over the world tonight. Hey. Huh? Can you sing Golden Hour? Pagising sa umaga, ikaw agad ang gusto na makita. Di ako marunong kumanta pero para sa kanya harana, harana. Teka lang, bakit ba parang nasa tono tong aking gitara? Gusto ko lang naman sabihin na mahal na mahal ka yung ganda. Ah. Taas guys, kailangan ko isigaw, nakakahiya. Manifesting Australia tour. Like, kaya abot ko yung golden hour. Definitely, it's within my range. I just don't wanna shout. <laughs> Cheat day cravings, and wala akong, sa akin, every day is the same day. I don't treat any day as a cheat day. Kasi, ang cheat day para sa akin siguro, yung pag hindi ko na nahihit yung protein intake ko. Hindi ako nagme-measure na, tansya-tansya na lang. Pero meron naman kasing label yung ibang protein shakes or ibang protein na ano. Pero pag isang scoop, di ba? Pag di ko nalalabelan yung protein ko, ay pag di ko na-hit yun,
Justin, sinend mo sa akin yung names.
yun na yung ano, yun na yung ano ko sa akin, cheat. Parang cheating, ganun. Madalas naman din, hindi ko nahihit, lalo na kung traveling. Pero as much as I can, I eat protein, di ba? Yun lang. Ang technique doon is your entire lifestyle, unti-unti mong baguhin. Mas hinaan mo yung pagkain, konting rice, and of course, wag parang kahit masarap yung food, ano rin, medyo hindi mo sasagarin, alam mo yun. May mga times lang talaga, parang, siyempre hindi ako kumain for an entire day. Ayun, talagang sinasagad ko.